Sa isang lugar na kung saan masasabing maingay ang kapaligiran na tinatawag nating syudad, hindi ko maubos maisip na mayroon ding kababalaghan na maaaring mangyari sa isang pamilya. Si Aling Rosario ay mayroong mga anak kung saan binuo nilang mag-asawa at pinalaking may respeto sa isa't isa. Mayroon silang apat na anak na pawang mga babae. Dahil sa ito ay mga pawang mga bata pa, kinailangan nilang mag-asawa na maghanap buhay upang matustusan nila ang pangangailangan ng mga anak. Si Liwayway ang pinakamatanda sa apat na anak ni Aling Rosario at Mang Ilo. Si Liwayway ay mapagkakatiwalaan na sa loob ng pamamahay at maiiwanan sa mga nakakabatang kapatid. Kaya't siya ang naatasan ng mag-asawa na magbantay ng kanilang munting tahanan habang sila ay wala at subsob sa paghahanap buhay. Isang araw, habang naiwanan si Liwayway sa pag-aalaga ng kanyang mga kapatid, may kakaibang pangyayari na hindi niya aasahan. Ang kanyang kapatid na nakakabata ay bigla na lamang mag-iiyakan at parabang nahihintatakutan. Tinanong niya ang mga ito.
Ano bang ingay yan? Nag-aaway-away na naman kayo?
Ngunit sa halip na sagutin siya ng hindi, ang tugon ng mga kapatid ay,
Ate, yung tumba-tumba po na upuan ay gumalaw at umehele siya mag-isa.
hindi pinaniwalaan ni Liwayway ang sinabi ng mga nakakabatang kapatid. Bagkus, nagalit siya at sinabing,
Magsitigil nga kayong tatlo, kayo-kayo ay nagtatakutan. Hindi naman gumagalaw ang upuan ah. Imahinasyon niyo lang yan.
nanahimik na lang ang kanyang mga kapatid at sinunod ang bilin ng kanilang ate na tulungan upang maglinis ng bahay. Makalipas ang ilang araw habang si Liwayway ay naghahanda ng almusal, nilapag niya ang baso sa lamesa at umalis saglit upang tawagin ang tatlo pang kapatid. Ngunit sa kanyang pagbalik, namangha siya sapagkat ang baso ay wala na sa lamesa. Pinagalitan niya ang kapatid na si Les at sinabing,
Inalis na ba yung baso sa lamesa? E kalalagay ko lang dyan.
Ang sagot ni Les,
Ate, hindi po ako. Di ba po ba tinawag ninyo ako?
At napagtanto ni Liwayway na yun nga ang nangyari, ngunit binaliwala na lang niya at inisip na baka nakalimutan niya na na-misplace ang baso. Paulit-ulit na pangyayari ang nasaksihan ng mga kapatid ni Liwayway sa araw-araw na sila ay napag-iiwanan ng kanilang mga magulang. Ngunit si Liwayway ay hindi naniniwala sa mga ikinikwento ng mga kapatid. Isang araw, muling naiwan si Liwayway sa responsibilidad na bantayan ang mga kapatid. Sa pagkakataong ito, sinabihan siya ng kanyang magulang na gagabihin sila sa pag-uwi dahil sa dami ng ginagawa. Nang gabing iyon, napakatahimik na sa kanilang bahay. Lahat sila ay abala sa panonood ng TV. Nang bigla ay may kumalabog sa nakasaradong pintuan. Tangkang bubuksan Liwayway ang pintuan sapagkat sa pagkaakalang mga magulang na nila ay dumating. Ngunit sa kanyang pagkabigla, ang upuang tumba-tumba ay kusang humele. Sa unang pagkakataon, nasaksihan ni Liwayway ang kababalaghan na noon pa ay binaliwala niya. Napaatras siya at lumapit ang tatlong magkakapatid sa kanya na lahat ay nahihintakutan. Ngunit mas may higit pa silang nasaksihan nang bigla ay may kamay na mabalahibong lumitaw mula sa masikip na gilid ng pintuan at animoy papalapit sa kanilang magkakapatid. Lahat sila ay nagsisigawan at nag-iiyakan. Agad niyang inutusan at hinila ang mga kapatid upang lumabas at iwan ang bahay. Doon sila nag-antay ng pagbabalik ng kanilang mga magulang at hindi bumalik sa loob ng bahay hanggang wala pa ang magulang. At nang makarating ang kanilang mga magulang ay isinalaysay nila ang lahat ng pangyayari. Naniwala si Aling Rosario at Mang Ilo dahil naramdaman nila ang kababalaghan sa bahay, ngunit hindi nila sinasabi sa mga anak. Nagdesisyon silang mag-asawa na lumipat ng bahay para sa kaligtasan ng mga anak. Hanggang ngayon, ang bali-balita ay naroon pa ang mga kababalaghan na nangyayari sa lugar na kanilang iniwan. May nakakakita pa rin paggalaw ng mga bagay mula sa lumang bahay. Ikaw, handa ka bang tirahan ang lumang bahay at pakinggan? Kung nagustuhan po ninyo ang kwento ko, maaari po kayong mag-subscribe, mag-like, at kung gusto po ninyo ay i-share nyo para makaakit po tayo ng maraming manonood at mabigyan ko kayo ng panibagong kwentong kababalaghan na nais niyong marinig muli. Maraming salamat po!